Anong nangyari, Tay?
Siguro ay hindi nga, ganyan talaga siguro ang tao ay hindi ko rin alam na gano'n ang takbo ng aking buhay. Kasi nagka-14 ko na itong asawa. So ito siguro yung ano ng buhay ko, itong asawa ko ngayon na ika-14.
Anong plano niyo, Tay, sa mga anak niyo?
Kasi ang plano ko kasi sa mga anak ko, sana makapagpatuloy din sa pag-aaral.
Mm.
Labas po dito sa nag-asawang ito ay mayroon pa naman ito yung maliliit na ito, eh sana makapag-aral din sila.
Mm.
So kailangan yung mga pangarap ko din sa kanila yun. Para yan lang ang tanging pagmana ko sa kanila ng pag-aaral nila.
Mm.
Sana mag-focus sila sa pag-aaral nila. Kasi wala akong maibigay sa kanila na kahit kunting ano man lang. Kasi sa kahirapang ganito, talaga sa akin ay mahirap din talaga ako.
Mm.
So ganun lang talaga ang maano ko sa buhay. Kaya kayanin ko sa buhay.
Makabalik sana sila sa pag-aaral.
Opo, yun sana. Pero hindi natin alam kung ano mga plano nila. Balang araw na kahit bata pa naman sila. So baka sila ay pagdating ng araw pa, ganito at gusto namin mag-aral. Ay di ko alam sa inyo kung ano talagang nasa isip ninyo.
O tara, dalhin mo tong bigas. Punta tayo kay papa mo. Kala mo naman napakalayo eh, no? Bitbitin mo yan. Ay. Punta muna kami kay... Ah, tara. Ate. Kala mo, ang layo eh, no? Magandang hapon po. Pasalubong po namin. Para sa inyo to. Ah, nandito na pala scholar natin eh. Eh, dito na. Magandang hapon po. Magandang hapon, Nay.
Naman po.
Ano? Mahayong hapon?
Mayong hapon.
Opo, mayong hapon.
Mahayong hapon.
Maayong
Ah, maayong
Hapon.
hapon.
hapon. <laughs> Ah, maayong buntag. Galing po kayong...
Kahapon, doon kami galing sa isang bundok.
Mm.
Pumunta po kami doon sa biyanan ko. Dinalaw po namin sila doon kasi medyo malayo lang yung tinitirahan nila.
Mm.
Ay, pumunta kami doon. Yun nga, naabutan kami ng 2 araw.
Mm. Mm. Ang pangalan niyo, kuya?
JR.
Joar. Ilan taon na po kayo?
40.
40. Magkasingidad lang po pala tayo. Si ate,
28.
tatay at nanay na lang pala ang tawag ko. Nay,
28 po.
pangalan po niyo?
Lori B.
Lori B.
Hmm. Nasabi po nung anak niyo, pang 14 na asawa na. Anong nangyari, tay?
Siguro ay hindi nga, ganyan talaga siguro ang tao. Ay hindi ko rin alam na gano'n ang takbo ng aking buhay. Kasi nagka-14 ko na itong asawa. So ito siguro yung ano ng buhay ko, itong asawa ko ngayon na ika-14. Kasi yung parang hindi siya ano, yung makasawa ko, hiwalay ulit gano'n.
Hmm.
Asawa na ulit, wala, hindi kapalaran siguro.
Ano ba, nangongolekta ko kayong asawa? <laughs> Sorry. Hindi, may bata.
<chuckles>
Hindi, bakit? Pakwento nga po, tay. Yung una, pangalawa hanggang 14, anong nangyari?
Ang unang asawa ko, ito po yung nanay nila, itong dalawa, unang asawa ko.
Oo.
Eh, nagkahiwalay kami. Matagal din kami nagkahiwalay.
Mm.
Eh, 14 na taon kami nagsama, eh, naghiwalay kami.
Mm.
Ay, hinayaan ko na lang siya. Sabi niya sa akin,
Mm.
mag-asawa ka na lang. Sabi ko, hindi dapat yan mangyayari.
Oo.
Kasi kahit gano'n ang nangyari sa atin, hindi ako pabigla-biglang mag-asawa. Sabi, mag-asawa ka na kasi nakagawa na ako ng kasalanan sa iyo.
Mm.
Sabi ko, nasa iyo na yun. Baka pagdating ng araw, magsisi ka na mag-asawa ako.
Mm.
Eh ngayon, nag-asawa ako. Isang linggo lang nakalipas, nag-asawa ako. Eh, nagsama kami, 6 na buwan. Hiwalay kami. Asawa na ulit. Ganun lang, hinahanap ko kung saan talaga kapalaran ko. Kung siya na talagang binigay ng Diyos para sa akin.
Mm.
Eh ngayon, nakikita ko, ay nasa malayo. Eh, kano lang sa Facebook lang kami nagkita, itong asawa ko ngayon, kay 14 ko.
Oo.
Ay ngayon, pinuntahan ko siya. Sabi ko, sa nanay at tatay ko, puntahan ko siya. Baka siya na talaga yung bigyan ng Diyos para sa akin. Ay pinuntahan ko. Ay ngayon, nagsama kami. Pero pasalamat ako ng Diyos ay nagsama kami ng medyo tagal-tagal na. Ay wala namang medyo ano.
Oo. Wala na ho kayong planong palitan?
Wala na po. Ito na po talaga ang ano, kasi sa lahat na nakasama ko noon, siya lang pong nagbigay sa akin, nagkaanak kami ulit.
Hmm.
May bunga na po yung pagsasama namin dalawa.
Grabe, 14 na asawa. Unang asawa, una pala yung mama, papa nyo.
Oo, una po mama. Una.
Una, no? Tapos dalawa lang kayo.
<clears throat>
Wala sa ayos ang mama nyo, ang ganda't gwapo, iniwan kayo. Tapos sinabi daw sa kanya, hindi na daw sila mahal.
Oo. Yan talaga sinabi ng nanay nila, yung sa maliit pa sila. Kasi gusto ko sana na hindi kami magkahiwalay, pero itinaboy niya ang mga sa maliit pa.
Mm.
So, niyakap ko itong dalawang anak ko, hayaan nyo, malaman niyo yung katotohanan sa paglaki ninyo. At doon nyo malaman kung mahal talaga kayo ng nanay ninyo. Pero, inano ko pa rin na huwag niyong isipin yung ginawa ng nanay ninyo, kasi nanay pa rin ninyo yun.
Mm.
So, kailangan mahalin ninyo.
Oo.
Yun ay, pagdating doon, pumunta yung nanay nila, may asawa na rin, sabi ko.
Oo.
Huwag niyong isipin na masama yun. Kasi nanay niyo yun.
Oo.
Ayun, doon kayo nagsimula sa kanya para kayo mabuhay.
Hmm.
Ayun, nagsama rin kami, kapitbahay kami nito.
Oo.
Yun. Ayun ay, kahit saan pumunta yung mga bata, sabi ko, pag nandoon sa iyo, ay, kasi mga anak natin yun.
Hmm.
Pumunta rin sila sa akin. Ay ngayon, may asawa na rin siya. Pero wala silang anak.
Sa 40 na naging asawa niyo, nakailang anak po kayo?
Mm. Mm. Ano lang, 7.
Ah, 7 lang.
Magkapito ito. Mm. Ito.
Ah, hindi ho kayo lahat nagkaanak?
Ah, hindi. Yung sa kasama ko na iba, hindi. Oo, 7 lang.
Hmm.
Andun lang sa asawa ko na iba. Doon sa ano, nanay niya.
Oo.
Mm.
Muslim po kayo?
Hindi po. Katutubo po. Na ano, katutubong Mindanao po.
Katutubong Mindanao, si nanay
Oo. Oo.
Dumagat. Concern ko talaga eh.
Mm.
Gusto ni Apriline na magkahiwalay yung hiwalayan muna yung <laughs> Ikaw hindi ka.
Mm. Mm. <chuckles>
Hindi, gusto ko sana talaga ano eh, para tutukan mo nila yung pag-aaral nila.
Mm. Mm.
Sayang no, tay.
Mm.
Po, sabi niyo kasi parang suportado niyo rin tong anak niyo eh.
Oo, kahit sila nag-asawa, suportado ko pa rin sila. Kasi hindi pa naman nila alam masyado yung kanilang buhay.
Siyempre bilang ano niyo, kapwa-tao niyo, ano lang ba yung sa akin baka sakaling ano muna, mag-aral muna sila.
Mm. Mm.
Sayang po kasi yung panahon.
Mm. Mm.
Kasi kung kayo naman talaga, pagka natapos kayo, nakapagtapos kayo, eh kayo talaga.
Mm.
Eh sabi nung anak niyo kanina, ayaw na daw mangyari yung lalabas siya sa, o galing siya sa trabaho na wala daw yung isa, kundi malungkot daw siya.
Mm.
Anong sabi niyo ho ba sa anak niyo nung, ano ho bang nangyari pala?
Ay, yung una po, sinabi ko. Ang nangyari po niyan, eh, parang nagkagustuhan silang dalawa. Ay sabi ko, wag muna kayong papasok sa ganyang sitwasyon kasi mga bata pa kayo.
Ah, so sinabihan niyo naman ho palang ganun.
Oo, sinabihan ko na pa sila.
Sige tay.
Eh ngayon, sa akin, sige pa, sabi niya sa akin. Sabi ko, mag-aral ka muna at hindi ko pa masyado mano yung ano mo ay, mag-aral ka muna. Eh di, pumunta ako sa ano. Ay, hindi ko naman alam kung ano yung takbo nila kasi cellphone to cellphone gamit nila.
Mm.
Hindi ko alam.
Mm.
Sabi ko to sa asawa ko, pahulo muna tayo, puntahan natin yung mga ate mo doon, dalawin natin sila.
Mm.
Eh, pagbalik ko, ayun ang nalaman ko na, na nagsama raw sila. Eh, pinatawag na ako ng magulang ng Babae, yung balay ko.
Hmm.
Pinag-usapan na namin. Eh ngayon, medyo ako na ano kasi nabigla ako.
Hmm.
Eh, ganun ang nangyari. Para din ako malungkot pero wala akong magagawa kasi sariling pag-ibig nila yun.
Oo.
Hindi ko naman madiktahan ang pag-ibig nila kasi sa kanila yun mismo nanggaling.
Hmm.
So sabi ko sa kanila, ano ba itong mga ano niyo? Ito ba yun na kagustuhan ninyo? Wala bang nag-utos sa inyo nito gagawin ninyo?
Hmm.
So, sabi na kagustuhan namin. Ngayon, anong plano niyo? Mag-aral ba kayo o hindi na? Ang sagot sa akin po ay hindi na raw. Ay sabi ko, wala akong magagawa. Pero pagdating ng araw, hindi po sa amin ang pagsisi kundi sa inyo mismo.
Hmm.
Yun. Sinabi ko na yun sa kanila. Kaya kanilang dalawa mismo, hindi lang sa anak ko, dyan po din sa isang anak ko na rin na yan. Sinabi ko na yun sa kanila mismo.
Oo. Ta's tinulungan niyo pa hong gumawa pala ng bahay nila?
Oo. 3 araw po silang nagsama, sabi ko, gawin ko yung bahay ninyo para malaman na ninyo ang kanyang buhay.
Oo. Hmm.
Kaya kung anong kilos niyo at alam na ninyo.
Ah. Saan kayo nagsama?
Sa
Saan kayo nagsama, yung 3 araw?
dito muna, halo-halo muna kami.
Ah, dito muna.
Dito po kami muna. Na, ano, sabi ko, kahit ganito kalit yung ano natin, ay dito muna tayo. Sa 3 araw na yun. Pag gagawin ko muna, kahit ulan, init, inano ko na lang, papasok ko sa ano para magawa ko lang yung ano nila.
Yung bahay dun.
Oo.
Hmm. Ay, yun nga. Nakilala ko din ho yung anak niyo. Una, nakilala ko po si Ate Aprilyn eh. Tapos dumating ho yung anak niyo naka-uniform. Oo. Bakit? Wala pala siyang ano, kulang mo pala yung uniform niya, no?
Wala. Oh, kulang po. Yun ang ano niya sa akin lagi, pero hindi ko naman maabot masyado kasi yung trabaho araw-araw ko sa ano po ay tatabas ay 350 ang araw.
Hmm.
Ay hindi masyado kaabot dun sa ano kasi panggastos pa namin, ay hindi na masyado makahabol ako sa ano.
Hmm. Hmm.
Ayan eh. Yun lang talagang maano ko sa kanya. Sabi ko baka balang araw hindi natin alam kung ano man yung kalooban ng Diyos para sa atin na matulungan din kita.
Hmm.
Kasi alam mo naman ang buhay ngayon ay medyo gipit.
Hmm.
So, hindi kita masyado mano, pero hindi tayo magpakawala ng pag-asa kasi hindi natin alam.
Hmm.
Yan. Ano ko sa kanya lagi. Yan.
Anong plano niyo tay sa mga anak niyo?
Kasi ang plano ko kasi sa mga anak ko, sana makapagpatuloy din sa pag-aaral.
Hmm.
Labas po dito sa nag-asawang ito ay mayroon pa naman ito yung maliliit na ito.
Hmm.
Eh, sana makapag-aral din sila. So, kailangan yung mga pangarap ko din sa kanila yun. Para yan lang ang tanging pagmana ko sa kanila ng pag-aaral nila.
Hmm.
Sana mag-focus sila sa pag-aaral nila. Kasi wala akong maibigay sa kanila na kahit kunting ano man lang. Kasi sa kahirapan ganito, no, talaga sa akin ay mahirap din talaga ako.
Hmm.
So, ganun lang talaga ang maano ko sa buhay. Kaya kayanin ko sa buhay.
Makabalik sana sila sa pag-aaral.
Opo, yun sana. Pero hindi natin alam kung ano mga plano nila. Balang araw na kahit bata pa naman sila. So baka sila ay pagdating ng araw pa ganito at gusto namin mag-aral. Ay di ko alam sa inyo kung ano talagang nasa isip ninyo.
Sabi po ni, sino bang kausap ko nun? Si ate, no? Gusto niya mag-aral, pero natatakot daw po yung anak niyo baka may manligaw sa asawa niya doon.
Yun lang. Eh, sabi ko sa'yo lang, hindi naman kung may tiwala ka.
Oo.
Oh, ganun lang yan. Eh, kung gusto mo makapagtapos yung asawa mo, eh, may tiwala ka. Ibigay mo sa kanya ang tiwala.
Mm.
Pero kung magawa man niya yan, as ibig sabihin, hindi ka niya mahal.
Mm.
Kahit kayo mag-asawa, kung gusto niyo makapagtapos sa pag-aaral, kasi yung pag-aaral ninyo hindi yan para saan, para sa inyo.
Tama.
Pagdating ng araw. Ay di, kung makapagtapos yan, di, ano pang gagawin niyo sa buhay? Para naman sa inyo yun.
Mm.
So, kailangan ibigay niyo ang tiwala sa bawat isa sa inyo. Kahit mag-aaral yung asawa mo, ikaw ba yung mag-aaral, ganun. O ikaw ba yung nagtrabaho, kasi ikaw naman ang lalaki.
Mm.
So, di, ibigay mo ang tiwala sa asawa mo kahit mag-aaral siya. Kung gusto siya mag-aral, ganun.
Mm.
So, huwag kang mag-isip ng kahit ano-ano, ibigay mo sa kanya iyon.
Mm.
Ganun lang yan. Yun, hindi ko rin alam kung anong plano nila sa buhay niya, dalawa.
Yeah.
Baka sakali lang. Ang darating ang araw, magplano silang dalawa na mag-aral sila.
Mm. Okay lang makausap si Nanay Ruby?
Oo, Loribi po. Loribi.
Kumusta po kayo dito, Nay Ruby?
Okey lang po.
Mm. Nung nagsama po kayo, alam niyo ho ba na naka-13 na asawa na po siya?
Opo.
Hindi ho ba kayo natakot na pagpalit din ako balang araw?
Hindi po ako natakot.
Hmm. Bakit to?
Kasi kung gagawin po niya yun kahit po magkasama na kami, pwede po niya yung gawin.
Hmm. Bali, saan ho kayo nagkakilala?
Sa cellphone lang po, sa Facebook.
Ah, so nasa Mindanao ka, Tay, tas kayo dito.
Opo.
Eh, sino ang unang nakakita?
Siya po siguro.
Hmm.
Ako po ang nauna nakakita sa kanya.
O paano, pwede mong pakwento sa amin, Tay? Paano kayo nag, ano?
Yung una, tiningnan ko, baka sa, lagi ako nag-ano sa cellphone.
Hmm. Ah, nangongolekta kayo talaga ng asawa.
Inaano ko sa cellphone.
<laughs>
<laughs> Inaano ko eh, nakaano siya, nakatayo siya, tabi sa bulaklak.
<laughs> May ganun. Ah.
Baka siguro, baka ito na siguro. Yun ang nasa isip ko. Ay, inano ko siya.
Baka siya na talaga.
Oh, basta na siguro ito.
Hmm.
Ayun, pagdating doon, inano ko talaga siya. Ay, reply siya. Ay, ito.
Hmm.
Habang tumatagal, Ay sabi niya sa akin, puntahan mo na ako at talagang pursige na yung sarili ko na tatanggapin kita.
Hmm.
Ayun.
Ah.
Ay ngayon, eh, parang tumatagal yung mga ilang buwan siguro. Eh, sabi niya sa akin, kaya hindi ko na kaya na, hindi kita makita, kailangan pumunta ka na. Ay sabi ko, napakalayo, hindi ko alam yung lugar na iyon.
Hmm.
Eh paano kita mapuntahan? Ay sabi niya, sige na, talagang makapunta ka na rito. Ay pinuntahan ko talaga po siya.
Hmm.
Ay ngayon sabi ko, sige, gagawin ko ang paraan na makapunta ako. Ay sumakay po ako sa eroplano para makapunta lang ako.
Hmm.
Sabi ko, kahit na ano ko na yun, na hindi ko alam po yung lugar na yun, pupuntahan ko.
Ah. Hmm.
Ay pinuntahan ko talaga. Ay ngayon, dumating po ako dito, nakatulog po ako sa bayan, isang gabi para makatagos lang.
Hmm.
Ayun na, hanggang nakita ko na siya, niyakap ko na siya, sabi ko, tara na. Isinama ko na po siya sa amin.
Hmm.
Ayun, pagdating doon, oo, inuwi ko muna.
Ay, inuwi niyo muna sa Mindanao? Oo.
Eh ngayon,
Pinakilala niyo na siya.
pinakilala ko na doon sa mga magulang ko. Ay hindi pa ako, pagdating ko dito, parang itinakas ko na lang siya papunta sa amin. Hindi alam ng mga magulang niya.
Ah.
Parang tinanan ko na papunta sa amin. Eh ngayon, bumalik din ako.
Hmm.
Sabi ko, babalik tayo at haharap din ako sa mga magulang mo para wala pong masabi sa akin ng mga magulang mo, mga ganun.
Hmm.
Eh ngayon, nagsama kami dalawa.
Hmm. Hmm.
Yun po ang kasaysayan namin dalawa yun.
Oo. So, ilang taon na nga ho kayo nagsasama?
3 taon pa lang po.
Hmm. Magaling ho ba siyang, anong tawag dun?
Magdikta ay mag-ano, magsalita po.
Oo.
Opo, magaling po siya magsalita.
Nakuha ho kayo sa gano'n?
<laughs> Opo.
Hmm. Okey. Kumusta?
Pagsalita po talaga 'yan ang ano.
Oo. Kukunin ko yung mga bituin para sa'yo, gano'n gano'n po ba?
<chuckles> Hindi naman po.
Paano po ba? Eh, mabalik ko tayo sa mga anak niyo. Ano po ba ang plano niyo talaga diyan?
So,
Wala na talaga, magsasama na ho sila?
ang sa kanilang, ang dalawa, ay hindi ko na po sila madiktahan doon sa kanilang pagsasama.
Hmm.
Nasa kanila na po yung desisyon. Kung ano mang desisyon ng dalawa, eh kasama na po ako doon sa desisyon nila.
Oo. Hmm.
Kapag, halimbawa, eh, pagdating ng araw, magsabi sa akin, tay, ganito yung plano namin.
Hmm.
So, sabi ko nga sa kanila, habang ngayon ay hindi pa niyo alam kung anong takbo ng inyong buhay, nasa likod lang ninyo ako. Hindi rin kayo pabayaan, pero sa ano ninyo, wala na akong ano doon kasi mag-asawa kayong dalawa.
Hmm.
Pero sa mga ganyan, kung ano man yung gusto niyo sa buhay, sabihin niyo lang sa akin para mabigyan ko rin kayo ng bilang payo para kayo ay makapagpatuloy.
Oo.
Hindi ko rin alam yun yung kung anong ano nilang dalawa. Nasa kanila yun kasi na may desisyon na sila. So, kung gusto nilang ano silang dalawa, makapag-aral. Yun ang gusto ko rin sa kanila. Kasi para yung mabigyan din silang kinabukasan, yun ang sa kanila.
Hmm. Hmm.
Para hindi din sila maghirap. Para yung itong ano, gusto ko pagdating ng araw, kahit ako'y tumanda, yung sa inyong pinagsikapan, nasa inyo naman yun.
Hmm.
Yun ang problema.
Nag-aalala nga po ako eh.
Hmm.
Bubuo na daw siya ng pamilya. Kung ibig sabihin, naggagawa na sila ng baby.
Siguro. Yun lang ang ano ko doon.
Parang
Hmm.
Ay, pan po, ipes.
tutusin, may gatas pa kayo sa labi. Ang bata niyo pa.
Oo. Hmm.
Alam, ano na yung mga bata ngayon, no?
Mm.
No, Nay?
Opo.
Alam-alam na nila kung anong dapat. Eh, ayun nga sabi ko, eh, nasa inyo na yan. Hmm.
Ingna gud sila na naa mo'y plano.
Mm. Sayang. Sabi ko, sayang ang kinabukasan.
Dili kay wala na hinuon.
Sabi ko sa kanya.
Nasaan si ate, yung anak niyo? May pinangako ako sa anak niyo.
Hmm.
Sabi ko kasi, dahil wala nga siyang uniform, ako bibili po ng uniform niya.
Mm. Mm.
Nasaan ba siya? Tawagan.
Isang piraso ay isa lang suot niya pag tuwing hapon, palalabahin niya. Pagka umaga eh, susuotin naman niya yun.
Mm.
Yung naawa nga ako doon, sabi ko ano kayang dapat kong gawin.
Oo nga po eh. Mm.
Yung naawa ko sa kanya, sabi ko eh, hayaan mo lang kung makaraos na rin ako kahit may konting maghawakan ako eh.
Ah.
Ano rin kita.
Ate, dito ka nga sandali. Dito ako na ano eh. Dito ako na. Tignan mo naman ang itsura niya.
Hmm.
Ah, dito ka muna. Upo ka muna rito.
Oh. Teka to.
<clears throat> Mm.
Mm.
Yung anak niya pang ano eh, pang siguro mga 5 taon pa pang Miss Universe yung ano niya.
Mm.
Yung ano niya, tindig niya, yung mukha niya.
Ah.
Ang liit ng mukha, oh. Kasi malaki, malaki ba yung kamay ko? Oh. <laughs> Sa ngayon tayo ganito.
Eh, tulokan ka bibi.
Ah.
Kasi yung ibang mga bahay dyan, napauna ko na.
Ah. Mm.
Hindi ko kayo matatanong muna kung ano yung may tutulong ko dito sa bahay niyo. Pero ang gusto kong unahin yung ano muna.
Mm. Mm.
Pero mapupunta rin ho tayo dyan.
Dumanin mo ko ni William.
Okay.
Kasi gusto ko munang ano muna.
Ay, tinatanggal lang.
Ang mahalaga muna yung ano ni ate. Kasi meron akong
Di pa nali.
mga pinasimulang bahay ho dyan kahit papaano yung bubungan, yung ano.
Mm. Opo.
Gusto ko yung ano muna. Iwan ko muna tong pera na to, mabili mo yung gamit mo sa yung uniform.
Mm. Mm.
Sabi ko, sagot ko na yung 5, di ba? Oh, tabi mo yan.
Oh, salamat po.
Welcome ate. Pagmamahal ng ating Diyos yan sa inyo, no?
Mm. Mm.
Tsaka na ako din magtanong sila sa anak nyo kasi ano eh, sayang, nanghinayang ako eh.
Mm.
Ang dami pong pwedeng magawa, kuya. Sayang. Ang dami pong pwedeng mangyari sa buhay nyo. Lalo na doon sa asawa mo.
Pwede yun kahit magkasama kayo kung talagang ayaw niyong pa ano, mag-aral kayo, sayang.
Mm.
Mm.
Kahit siya man lang. Huwag mo munang isipin yung sabi mo, gusto mo pagdating mo galing trabaho, kita siya. Eh siguro pagdating mo nandiyan na rin siya galing sa school.
Mm.
Ang kinakatakot mo lang talaga, baka maligawan siya sa
Iba.
ganon.
Sa school ano.
Hmm. Ano, ganito rin yung ano, kaTechRam, yung bubungan nila.
Mm.
At least ano pa naman to. Kailan no to na palit? Bago pa eh. Bagong palit.
Binigay lang po yun.
Ah, binigay lang to.
Binigay lang po 'yan, oo, binigay lang po.
Oh. Ano lang tay, gusto ko kahit papaano pa, unahin ko muna yung tatlong pinapaayos ko doon, no?
Ako po, okey po.
Hmm.
Kung ano man, kung ano yung pwede nating ayusin dito sa ano nyo, no?
Oo, okey po.
Sa bahay nyo. Ang mahalaga, mas okay to. Mm.
Mm.
Nate.
Opo.
Siyempre, ano dito ka TechRam eh, 33 na bahay lang naman silang ganito. Sana lahat sila maanuhan natin. Kahit papaano maayos yung tulugan ng mga bata.
Opo. Hindi ka masyado magawa po ang ano nito sa kasi minsan, eh, araw-araw lumalakad kami, trabaho, gano'n.
Mm.
Eh, arawan lang po yung ano namin, 350 ang araw.
Mm. Yung kahapon nga, ay nung isang araw, nung binigyan ko ng ano, yun oh, ang bilis lang nilang gumawa.
Ngayon po ay
Mm.
Talagang gusto nilang hindi maulanan yung mga anak nila.
Mm.
Tapos ikaw, babalikan kita baka Monday, kayo mag-asawa, matanong ko kayo ulit.
Ah. Okey.
Dito muna kami sa baba, no?
Sige.
Okey po, okey po.
Sige po.